So for today's video nga mga kabayan, ay magluluto tayo ng ginisang ampalaya.
Let's eat!
Pero bago ang lahat mga kabayan, gusto ko muna kayong batiin ng isang magandang araw sa inyong lahat at naway maging magandang araw nyo tulad ng panahon dito sa Australia. Ito nga at sisimulan ko ng magsaing ng kanin para mamaya ay meron akong kakainin. Sunday nga pala ngayon at walang pasok kaya meron akong panahon para magluto. At yun nga ang naisipan kong magluto ng ampalaya ngayong araw na to. At ito at nire-ready ko ng ampalaya. Hawak-hawak ko at itong onion. Kailangan natin ng isang buong onion at isang kamatis. Meron din pala akong natirang spring onion at hindi natin sasayangin yan. Kumuha na rin pala ako ng dalawang itlog sa ref. At ito, nire-ready ko na rin ang kutsilyo at atin na pong gagayatin ang ampalaya sa tamang slices na gusto natin. Yung normal lang na gayat ng ampalaya. Alam niyo ba, dati na ayoko naman talaga ng ampalaya. Pero dahil nga sa ang lola ko ay madalas magluto ng pinakbet at sa pakbet, hindi kumpleto ang pakbet pag walang ampalaya. So after nun, naging paborito ko na yung ampalaya, lalo na yung mga maliliit na ampalaya sa pakbet ng mga Ilocano. At ito niready ko na at binatil ko na rin yung itlog para sa ganun ay ma-ready ko na mamaya. At ito na yung mga sangkap, kamatis, onion, spring onion, binatil na itlog, at saka yung mga slices na ampalaya na ginayat ko kanina. And then nag-add na rin ako ng hot water dito para ibabad yung ampalaya. Sa ganun ay nakakatulong yung hot water pag binabad mo yung ampalaya para mawala yung pait ng ampalaya. And then, para mawala lalo yung pait niya, lalagyan natin siya ng asin. Kasi yung asin, nakakatulong din yun para mawala yung pait ng ampalaya.
Naalala ko yung sinabi ng lola ko <laughs> na habang nagluluto, eh, isabay na yung paghuhugas ng plato. Kasi lalong-lalo na pag nagluluto ka, hindi talaga maiwasan yung maraming mga pinggan, baso, at marami pang iba. So, para mabawasan na yung mga gawain at hinihintay mo naman yung kawali na uminit ay maghugas ka na rin ng plato. At ito nga at ginisa ko na yung onion tsaka yung kamatis. Actually, nilagyan ko rin siya ng garlic pero yung crush na. At chinek ko rin yung kanin ko kung luto na. Meron pala akong natirang tinola kagabi at ito at iiinit ko rin para maisabay ko rin sa pananghalian ngayong araw na to. And then ito nga at nilagay ko na rin yung ampalaya at hinalo-halo ko na rin ito para sa ganun ay ma-well cook yung ating ampalaya at ito at hinihintay ko na rin uminit yung tinola ko. Kung mapapansin nyo, hindi na ako gumamit ng kahit anong karne. Itlog lang sapat na. Masarap na yung ampalaya kahit simpleng itlog lang. Tamang-tama na to para sa pananghalian ko ngayong araw na to. At ayan nga, inad ko na rin yung binatil na itlog kanina at hihintayin ko lang na maluto yung itlog bago ko haluin. At ayan, kumukulo na rin yung tinola na niluto ko kagabi at iinitin ko lang yan. At pagkatapos naman na makita ko na luto na yung itlog, ay hinalo ko na rin ito.
Yeah.
Ampalaya.
Uh, eater.
Where do you get that from?
Let's eat.
Where do you get the fruit, the bit of melon from?
In um, what do you call this one? Harris Farm.
Oh, okay.
Thank you, babe, for for praying for us.
Tara na at samahan niyo ako mga kabayan sa pagkain ng pananghalian ngayong araw na ito. At ang kanin ko ay sobrang init at tamang-tama dito sa ampalaya. At ito ang aking first bite. Ganito kami ni husband pag kumakain. Talagang nagkwekwentuhan, tapos kung anong nangyari ngayong araw na to.
Ang husband ko hindi naman siya kumakain ng ampalaya, pero supportive siya sa akin kaya nga tinanong niya ako kung saan ko binili yung ampalaya. Sabi ko sa Harris Farm at meron doong tindang ampalaya. Hindi madalas nagtitinda dito ng mga Asian vegetable. Kaya saktong-sakto na may nakita akong ampalaya doon at sinulit ko na at kumuha ko ng isa. Yun lang naman yung mga kaganapan ngayong araw na to. At maraming salamat mga kabayan sa pagsama sa aking pagluluto ngayong araw na to. Hanggang sa muli, paalam!